Kaon and Lagaw with Row Nail. Mga katropa, andito tayo ngayon sa isa sa sikat na kainan dito sa Iloilo City. Ang Pueblo de Alicia Restaurant, ito ay isa sa kilalang kainan sa Jaro, Iloilo City. Ito ay matatagpuan sa Barangay Quintin Salas, malapit sa District Plaza papuntang Tabok Suba. Gusto ko itong i-share sa inyo lalong-lalo na sa mga katropa natin na hindi pa nakapunta dito. Ang Alicia ay kilala sa kanilang mga pagkaing authentic Ilonggo style at talagang masasarap, lalo na ang mga seafoods nila na mga fresh, kasama na rin ang mga klasikong lutuin tulad ng diniguan, garlic shrimp, at marami pa. Nagbibigay rin ang Pueblo de Alicia Restaurant ng moderno at kakaibang twist sa mga tradisyonal na Ilonggo recipes. Ang lugar ay malinis at maluwag. Bukod sa kanilang masarap na pagkain, ang Pueblo de Alicia Restaurant ay kilala rin sa kanilang mabait at masikasong mga crew na handang magbigay ng mahusay na serbisyo. May batchoy din sila dito hango sa sikat na Lapaz Batchoy ng Iloilo City. Palagi kaming bumabalik-balik dito kasi tamang-tama lang ang presyo ng pagkain dito at masasarap pa. Grilled pantat at garlic shrimp lang inorder namin kasi medyo nagda-diet pa ang katropa ninyo. Humingi na lang din kami ng sabaw ng batchoy nila para pandagdag gana sa pagkain. Kaya mga katropa sa hindi pa nakapunta dito, try na ninyo at hindi kayo magsisisi. Kain po. Please follow for more.